So guys, samahan nyo ko ako. Isang fishing adventure ulit dito sa Balbagon Island. After ata two years, nakabalik kami. Kasama ko, J P Paredes, Master Joe, Master John, Master Cha Cha. Ano, wala na ka fishing. Lupod na na. Sir, sila na garbage sa sang ano. So, ano? <laughs> Wala na ka fishing. So ngayon, uh, field test tayo. Capung seven three two. Tapos itong pungkan ng ano, ng tawag dito, J T Tackle. So medyo excited tayo ngayon mga master, no, kasi field test to. Galing kay Doc ng Baka. Capung seven three two Penta Series. Yan, no. Yan siguro kasi five sides Penta Relax. Yan nilagay ko sa, sa ano, Sedona two five. Tapos ganung setup pa rin. So try natin. Doon sila, oh, dami kaming angler. Mag magto-trolling yun sila. Tapos ito mag-shore casting, ilan kami? one, two, three, four, five, six, seven. So cast tayo dito. Sana meron pa, no? So yung spot na to mga master, matumal to. Kasi sa putok ba? Grabe putok dito. Tapos grabe lusay, oh. Idol, idol. Nakakamiss mag-fishing. Mga lapit-lapit din man man. Fish on mga master. Fish on tayo. Woo, first fish. Ano ka? Ha. This is the lapu-lapu mga master. First fish. Lapu-lapu. Pero so, oh, hala. Ano to master? Maliit pa. Pero ano to natin, keep kasi may bisita tayo. Ihaw nila tumaya. So hindi pa rin waste, no? So kahit small size, kukunin ko ngayon. Kasi kakainin namin mamaya. Kasi sayang naman niya. Yan. So <laughs> pupunta kami dun mga master. Ako, target ko dun. Kasi may current, no? So based on experience current, that means maganda yung ano, oxygen ng tubig. Then yung fix activity medyo mataas. Fish on mo. Fish on mga master. Yee! Fish on tayo. Malaki-laki yata to. Malaki-laki yata to. Ah, ang liit pala. Balagbag pala. Balagbag, kaya akala ko malaki. Second fish mga master. Cute size.
Gani sa may agos. Pakawala natin mga master, no? So yung huli natin mga master, no, maliliit na grouper. So tingnan natin ito, may medyo may agos, oh. So tingnan natin kung ano huli natin. Update na lang. Release ko lang yung maliliit, no? Fish on mga master. Fish on. Ano to? Tribalo yata. Di, ay, barakuda, kuda, kuda, kuda. Grabe. Wow! Kawala! Nakakatakot. Woo! Pega tagurunong. Sir, pangatlo na ng beses ako nanukan. So, medyo siguro may gataw sila. Sana, mm, yan. Uy, wow! Anhok, anhok, anhok! Anhok talaga. Tibay-tibayan ko yung ano ko. Woo! Triple kill! Barracuda by Master Joe. Tatlo na. Woo! Idol, idol. Pauway lure. <laughs> Ako, ang dami ng anhok. Tatlo na. Sumama na lang gano, paglagas. Yan si Master Joe, oh. Patayo-tayo lang dyan, oh. Yun, oh. Pakita yung lure, Master.
Pauway lure.
Pauway lure. ten grams.
Eight.
eight grams. Kaapat na, oh. Barracuda. Grabe, oh. Diyan lang, oh. Kami wala eh. Kami ni Master John wala eh. So, tingin-tingin lang tayo, no? Hindi punggol. Grabe ba yun, so? Yan, mga master, air catch. Bugaong! <laughs> Ang tagal na di nakahuli ng bugaong, mga master, no? Ayan, mga master, release natin, no? Thank you. Ah, pugaro? Ha? Gisaw gali? Fish on. Ay, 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 grouper, mga master, no? Pakawala natin to, maliit. Aro, ginabinuyan ko, Aryo. Pugaro. Lo, fish on mga master. Ano to? Grouper, malaki. Yun, good size.
Ano po guys?
Pugars. Ka good size din.
Ano rin?
Pugars.
Panghang
<laughs> Keep size na to siguro. Keep size na to mga master. Isa lang talaga yung keep size. Ang good size na. Problema lang.
Ano man?
Dalom! Be, be, be.
Hmm?
Ah, trout ang oh.
Hmm, trout gid eh.
Ang blue nga trout.
Hello, trout.
Tagaduggan ko na.
<laughs> Hindi ka tong kasi lang dyan.
Lapok na ano?
Alam ya?
Dalom!
Dalom!
Damo damo pugaro. <laughs>
Ano di ba sabi ka file file na tubig?
Atay, ko ako na lang tong isa. Oh.
Ano na ko ka file file na tubig?
Naka coral trout gid man ko ba?
Ari ding mga isda.
Kuha ko pang iya color, lain pa.
Ang gani.
Ko pakitan pa ko sang hindi puta nga pugaro no. Oh, wala lang kay good size gid.
Damo daw. Damo pugaro ko.
Dapat na dasig dasig kagat.
Da, sige, sige. Sige na, strike.
Kas bala, kas bala. Sira ter.
Basta lang.
Hmm, di lang pagisira. Di lang pagisira. Oh, dula pa ron. Ko bahong ito sang gago yung. Puta yung. Hmm. Okay na, buyan ko.
Boy.
Hmm. Sinirot drag ko siya ginakag. Tinangbuyan ko ang pugaro. Leo gabi ko. Nang.
Ay, tayo.
May ay, taga, may taga, kamot mo. Ano yun? May din maagi.
Ay, sa ate. Katik, sir.
Oo.
Bag. Sunod na na tubig ko ron, dry bag mo.
Nga bukas.